Sana all, kaya kilat ka rin. Kinalat ka da, parang puto siya.
Oh, bisa mo na, master.
Ang problema kung kaya kalat ka rin ito eh. Ito.
Tansi.
Oh, makapal. Ay, makapal.
Tapos ka dyan. Ba't yan dinala mo? Di ba may bread ka?
Ano? Wala na.
Tayo dyan.
Mga tracer.
Ngayon pa lang po. Saan, ano, tabi mo yung mga gamit mo ron. Di, yung ano, gamit mo. Baka magluluto sila.
Na pagkatang kagad si Christian. Uy, baka tumakas ka pa. Tanggal niya ata si Tubig.
Oo. Oh, dinala ko yan para sa atin.
Kahit 2 kilo.
Kanay mo palit pa. Uy. Yun yata yung sa akin, eh, dahil inuli. Uy! Whew. Ba't di kinakagat? <laughs> Uy, yun na, sini mo, nagkagata na. Tangina, samantalahin natin. Oo, mas mahal pa yung pain. <laughs> Sa laban po, na ano kami. Sa laban lang kami natutuwa dyan. Wala naman. Ayun lang. Katuwaan lang. Ay, nakatatlo na ang strike, hayop na yan. Pain, pain agad. Bilis, bilis, bilis. Ayun na, namula na naman oh. Uy, namula na naman oh. Ayun oh, namula. Ayun, dyan na, dyan, dyan lang sa gilid. Ayun, namula, ang dami oh. Nandiyan na naman sila, master, ang dami.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Putang ina. Oh. Talaga, oo.
Mangkong pa.
Mura-mura abot ko nito, putang ina. Sakto lang yan. Nandun kasi kay Marco yung ano ko eh. Pagkapangong lure eh.
Ano laki din ano?
Oo, yun na nga oh. Inang yan, inang yan. Sana masakmal na maayos. Yan na. Teka.
Kaya ba nagkano?
Tingnan mo, master, nananangay ng rod dito. Yung sa akin, muntikan na. Kay Marco, muntikan na rin. Nagpaalam ba kayo dyan? Baka magalit si ate. Huwag niyo pakialaman yan. Ay na, puta na, sinundot na. Ay na.
Ayun na. Putang ina pa.
Puta!
Dapat dalawang sunod ah.
Dalawang sunod. Tinamaan yung isa. Hindi man siya tinamaan talaga na tinamaan. Ay ano. Anak ng pating ka. Master, pakahawak nga. Para di mag-move. Hawak mo lang. Yun.
Saka ba daw sa bula? Hindi, hindi. Yung sa may isang bula, yung maliit lang.
Thank you, master.
Ayun.
Okay na. Okay na yan.
Dito, hindi ako.
Kakagat ito sa akin, master. Hihi. Kakagat to. Ito na, ito na. Fish on na yan, fish on na yan. Fish on na yan. Nandito na siya eh.
Tapang na yan.
Tatiming lang yan. First time dito nagaganito sa akin ah.
Ay, yung reel ko. Yung arm. Tabingi yun eh.
Higpitan mo yung arm.
Wala, ano na. Mismo yung arm. Tabingi.
Ah. Yun lang. Sige, timingan mo na.
Makapishing na matagal-tagal.
Kakainis. Unli strike na ako dito. Yan na. Uli. Uli.
Nako yan, nako, nako, nako.
Uli. Oo. Lako niyan.
Nako, nagpicture ako. Picture na ko, picture na ko.
Yan na. Ay, ito malaki. Malaki ito pa. Malaki-laki ito.
Yun, fish on. Master Cardo. Ah, Boss Cardo. Mamaw, oh.
Laki to.
Mamaw, oh. Ooh.
Oh.
Guys, ano?
Sabi ko sa iyo.
Wala nang ano to kasi malaki yan eh.
Laki yan.
Ano?
Ha.
Oh, ha? Oh.
Laki yan.
Go, go, go.
Iyay. Huwag kang susuot yan.
Okay,
Iyay.
mamaw. Ah, mamaw nga, mga gano'n, master.
Ah. Iyay. Ako, mababaling rod ko sa'yo.
Ay, laki. Ay, puro mamaw.
Laki. Ah.
Sige, sige, ako na lang. Sige.
Ay, ay. Yan, master. Yun na, yun na. Nakanganga na. Woo!
Ay, gasol, gasol.
Woo! Woo!
Eh, eh.
Tangina! Ah! <laughs> I told you!
Mamaw, mamaw, mamaw.
I told you!
Mamaw, mamaw, Master eh,
Ah! Ah! Ah!
mamaw, guys.
Yes!
Ina.
Woo!
4 na kilo, 5 kilo. Meron 6.
Kilo!
Meron 6.
Woo! Ah!
Yee!
Ah!
1 plus.
Yes! Yes!
4.
Master!
Meron yan, guys.
Master! Oh. Isa, dito, dito.
Sarap.
Yun. Yun.
Picture din, picture, picture.
Ang master, ang laki. Grabe sulit. Ah, sabi ko sa'yo, laki nito.
Mamo, oh.
Oh, shoutout muna.
Oh, guys.
Buyak Sangler ng Toronto, Canada. Renato Lasso, Georgia Cruz, Lee Christian, Brian Diaz Villa, Pablo Flores, Marcao.
Naliligo. <laughs>
<laughs> Conrad Songa.
Mamo guys, tong ina mo. Laki.
Ayan. Roski Pineda ng Adventurer TV yan. At saka Conrad Ladiras.
Grabe.
Ayan o. Shout out, grabe laki. Oh, ayan o. Sukat, sukat. Oh. Sukatin natin, sukatin natin. Huwag mo tatanggalin.
Sarap.
Master, bantay mo yung mga rad na yan.
Ang laki ng hatakan. Putang ina.
Ano? Yun ang mamo.
Off ko muna yan. Picture na lang yung sukat.
Yan ang tunay na mamaw.
Mamo.
Patay. Sinukat na naman.
Sukat na naman, guys. Para natin.
Sukat. Ito natin. Uy. Lumagpas.
Ano mga mawahay
Wow, master. Sorry. <laughs> I'm sorry. Uy. Nasa puta. Laki. Ang gago.
Ilang siyang hayop na yun.
Itong nalagpas pa. 0.
30. 33. Hindi ko nagkakamali. Master. Basta yun na nga lang dyan. 33. Hindi ako nagkakamali. 33.
Ano ba to?
Oh, 32.
Apakan ko.
32.
Ayan.
32.
32 inch.
32.
32 inches.
Woo!
32.
Mamaw.
Ang laki! Oh, ha? Sabi ko sa'yo, kakagat yan eh.
32.
1, 2.
Grabe, napakalaki.
Oo, laki.
Napakalaki po.
Eh.
Oh. <laughs>
Bata, bata.
Ha?
Hi.
<laughs>
<laughs>
Problema nito, nando sa loob.
Eh, may ano ko dyan, long nose. Ay, yung...
Oh, sige. 30.
Ito, master. Ito. Asan dyan?
30 LB lang, saka lang.
Ayun pala. Ayun pala, meron.
Hindi, ano, pain po mismo.
Ayan, ayan.
Ito, yung frog.
Palaka po. Opo.
Yan na lang, mamo.
Sige, isang ano, isang hawak sa kabila.
Ay, master. Ito, ito.
Hawakan mo sa kabila. Ito.
Naka-video ko.
Klimpit mo sa kabila. Yan.
Ano laki? Yan si ano, po yata yan ah.
Op, ang kamay. Baka maputol.
Tama ha? Ayun. Woo!
Meow, meow.
<laughs> Ang laki. Sulit.
So, solid na mamo pa.
Ah! Oh, picture, picture. Yan.
Picture. Ba't blurred yung ano mo, master? Nagbe-blurred.
Hmm?
Japan yan.
<laughs>
Nagbe-blurred eh.
Japan nga.
Picture ka lang.
Yan, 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 yan. Naka-video yan, yan, yan. Alright. Video yan, master.
Picture, picture.
Okay. Yun, okay na.
Okay.
Pause ko na.